Tahimik ang buong barangay ng umagang iyon. Tanging tunog ng lumang jeep na bumabaybay sa kalsada ang maririnig. At sa harap ng isang payak na bahay, nakatayo si Mang Ramon. Bitbit ang isang lumang maleta at isang pasalubong na kahon ng tsokolate para sa anak na hindi pa niya nakikita sa loob ng dalawang linggo. Sa loob ng bahay, nakaupo si Liam, labing pitong taong gulang, nakayuko sa cellphone habang iniikot ang yosi sa pagitan ng mga daliri. Wala sa mukha niya ang tuwa o lungkot. Parang wala lang. Nak, aalis si Papa ha. Huling sakay ko tong flight papuntang Dubai. Mag-aral ka ng mabuti. Huwag mo sanang tularan ng tatay mo. Hanggang map lang ang hawak. Hindi sumagot si Liam. Tumango lang. Pilit nang ngumingiti. Oo pa, ingat ka na lang. Padala ka agad ha. Napangiti si Ramon. Kahit alam niyang may halong biro at lamig ang tono ng anak. Hinaplos niya ito sa balikat. At sa loob ng sandaling iyon, tila bumalik ang lahat ng dahilan kung bakit siya aalis. Hindi para sa sarili, kundi para sa kinabukasan ng anak na halos hindi na niya makausap ng matino. Sa paliparan, habang binabasa ang tiket papuntang Dubai, ramdam ni Ramon ang bigat ng bawat hakbang. Parang bawat metro palayo sa Pilipinas ay isa ring metrong nawawala sa piling ng anak niya. Pero kailangan, kailangan niyang kumita. Tatlong taon na siyang walang permanenteng trabaho sa Maynila. Noong iwan siya ng asawa niyang si Lydia, halos mabaliw siya sa lungkot. Pero sa gitna ng lahat ng iyon, tanging si Liam lang ang dahilan kung bakit siya bumabangon araw-araw. Kung kailangan ko maglinis ng sahig sa disyerto, gagawin ko. Bulong niya sa sarili habang nakasakay sa eroplano. Para kay Liam, para sa anak kong matalino. Dubai, disyerto, alikabok, ingay ng makina. Ganito na ang mundo ni Ramon sa loob ng mahigit anim na buwan. Gumising siya ng alas singko ng umaga. Naglilinis ng mga opisina. Nagwawalis ng sahig na hindi niya pag-aari. Nag-aayos ng basurang hindi sa kanya. Pero sa bawat patak ng pawis, may ngiti sa labi niya. Sa tuwing natatanggap niya ang sweldo, diretso yon sa remittance center. Padala kay Liam, pambayad ng tuition, pagkain at panggasto sa bahay. At sa tuwing gabi sa maliit na kwarto na puno ng amoy bleach at pawis, sinusulat niya sa notebook ang mga pangarap niya para sa anak.
Gusto kong maging engineer si Liam. Yung tipong makakapagpatayo ng bahay na hindi babaha. Hindi gaya ng bahay natin noon na laging tagas. Kasabay ng mga salita, nagdarasal siya. Lord, bantayan niyo po ang anak ko. Huwag niyong hayaang maligaw. Ngunit sa Pilipinas, ibang kwento ang nangyayari. Si Liam, sa halip na magtuon sa pag-aaral, madalas sa barkadahan. Ang mga perang ipinapadala ni Ramon ay napupunta sa inuman, sugal, at minsan sa mga bagong damit. Sa una, sinasabi niyang, konting saya lang to, babawi rin ako. Pero habang lumilipas ang buwan, lalong lumalayo ang loob niya sa eskwela at sa ama. Si Papa naman eh, puro trabaho, na hindi man lang ako tinatawagan ng madalas. Reklamo niya minsan sa barkada. Eh mayaman ka naman tol, padala ng padala tatay mo. Sulitin mo, sagot ng kaibigan. At unti-unti tuluyang nalubog si Liam sa bisyo. Isang araw, nakatanggap si Liam ng sulat mula sa Dubai. Pamilyar na sulat kamay. Maayos, mabagal, puno ng pag-aalala. Anak, kumusta na ang pag-aaral mo? Balita ko, mataas ka pa rin sa math. Naalala ko yung sabi mo dati. Gusto mong gumawa ng sariling robot. Anak, ipagpatuloy mo yan ha. Huwag mong sasayangin ang sakripisyo ni Papa. Ngunit sa halip na maantig, tiningnan lang ni Liam ang sulat at isinalid sa drawer. Hindi niya nabasa ang huling linya. Miss na miss ka ni Papa. Lumipas ang dalawang taon. Si Ramon, halos di na makatulog sa dami ng trabaho. Tuwing nagpapahinga, pinagmamasdan niya ang mga kasamahan niyang may kanya-kanyang pamilya sa video call. Siya, minsan lang matawagan si Liam. Busy lang siguro sa school, ang lagi niyang rason. Pero sa puso niya, may kirot. Pakiramdam niya, unti-unti nang nawawala sa kanya ang anak. Isang gabi, habang naglilinis ng opisina, biglang sumakit ang dibdib ni Ramon. Nanlabo ang paningin at bago siya tuluyang nawala ng malay, narinig niya ang boses ng kasamahan. Ramon, pare, huminga ka! Nang magkamalay siya, nasa ospital na siya. Mild heart attack, sabi ng doktor. Pinayuhan siyang magpahinga at umuwi na sa Pilipinas. Tumawag siya kay Liam. Anak, baka uuwi na si Papa. Medyo may sakit lang. Pero okay lang ako. Ah, ganun ba? Sige po, ingat. Walang emosyon, walang tanong, wala man lang, kailan ka uuwi?
Pagkababa ng tawag, napaluha si Ramon. Hindi dahil sa sakit ng katawan, kundi dahil sa bigat ng kalooban. Pagbalik niya sa Pilipinas, hindi masaya ang pagsalubong. Si Liam ay halos hindi makatingin sa kanya. Maraming utang, maraming problema, at halos wala na ring natira sa perang pinapadala. Pero sa halip na galit, yakap ang isinukli ni Ramon. Ayos lang yan, anak. Basta magbago ka lang ha. May pag-asa pa. Nagtagal lang siya ng ilang linggo. Lumala ang karamdaman hanggang sa isang umaga, hindi na siya nagising. Nang ilibing si Ramon, wala nang luha si Liam. Ang mga mata niya ay tuyong-tuyo. Parang wala nang mailabas. Ngunit ng gabi, habang nagliligpit ng mga gamit ng ama, nakita niya ang isang lumang sobre sa ilalim ng unan. Sa ibabaw, nakasulat, "Para kay Liam, sa araw na wala na ako." Binuksan niya yon. May laman na A T M card, isang maliit na papel na may pin, at isang sulat na may nanginginig na sulat kamay. Anak, kung nababasa mo ito, siguro wala na si Papa. Pero huwag mong sayangin ang pagkakataon. Lahat ng pagod ko, gusto kong maging dahilan ng tagumpay mo. Ituloy mo ang pag-aaral mo, anak. Magiging proud ako sa'yo, kahit saan man ako naroon. Nanginginig ang mga kamay ni Liam. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang bigat ng lahat. Bawat perang sinayang, bawat pangakong hindi tinupad. Lumuhod siya. Yakap ang mga damit ng ama. Umiiyak ng buong puso. Pa, patawarin mo ko. Babawi ako. Pangako pa. At doon nagsimula ang pagbabagong matagal nang hinihintay ng isang ama. Isang pangalawang pagkakataon na binayaran ng sakripisyo at pag-ibig. Magmula ng araw na nabasa ni Liam ang sulat ng kanyang ama, parang may nagbago sa hangin sa loob ng bahay. Ang dati niyang kwartong puno ng kalat at amoy yosi, unti-unting nilinis niya. Ang mga bote ng alak na nakatambak sa gilid, itinapon niya isa-isa. At sa bawat pagwalis niya sa sahig, parang nililinis din niya ang sarili. Ang puso niyang matagal nang marumi sa pagsisisi. Tuwing gabi, binubuksan niya ang sobre ng ama. Hindi dahil kailangan niya ng pera, kundi dahil gusto niyang maramdaman ulit ang presensya ni Mang Ramon. Ang mga salita nitong mabubuting boses na bumabalik sa isip niya. Ituloy mo ang pag-aaral mo, anak. Maging proud ka sa sarili mo. Ako, proud na proud na sa'yo. Kinabukasan, pumunta si Liam sa unibersidad na dati niyang pinasukan. Wala na siya roon sa listahan ng mga aktibong estudyante. Matagal na siyang na-drop out. Pero humarap siya sa registrar, naglakad ng diretso, at buong kababaang loob na nagsabi, "Ma'am, gusto ko pong mag-enroll ulit. Magbabago na po ako."
Napatingin ang babae sa kanya. Marahil dahil sa itsura niyang payat, may bakas ng puyat, pero may apoy sa mga mata. Sigurado ka, iho? Hindi madali ang bumalik. Opo, pero may nangakong tatay na gusto kong tuparin. Tinanggap siya at sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, muling nakapasok si Liam sa silid-aralan. Dala ang bigat ng nakaraan at pag-asang isusulat muli ang kanyang kapalaran. Hindi naging madali. Maraming araw na halos wala siyang makain. Tinipid ang baon at minsan ay nakikitulog sa kaklase para lang makatapos ng proyekto. Pero sa bawat hirap, nakikita niya ang mukha ng ama. Pawisang naglilinis sa disyerto, nakangiti sa gitna ng pagod. Kung kaya ni Papa magtiis sa init, kaya ko rin to. Bulong niya sa sarili habang nag-aaral sa ilalim ng poste ng ilaw sa kanto. Ginamit niya ang perang iniwan sa A T M ng matalino, binayaran ng tuition, bumili ng murang laptop pang research, at itinira ang natitira bilang emergency fund. Hindi niya ginastos sa luho. At sa bawat semestreng lumilipas, unti-unti niyang nakikita ang resulta ng pagbabago. Mataas na marka, papuri ng mga propesor, at respeto ng kanyang mga kaklase. Ngunit hindi ibig sabihin ay naging madali ang lahat. May mga araw pa rin na bumabalik ang tukso. Isang gabi, nakasalubong niya ang dating barkada sa labas ng campus. Oh, Liam, akala namin na pariwara ka na. Tara, mag-inuman tayo. Sandaling natigilan si Liam. Nakita niya ang sarili niya noon. Lasing, walang direksyon, walang pakialam. Ngunit ngayong hawak na niya ang pangarap ng ama, iba na siya. Pasensya na mga tol, may kailangan akong tapusin. Para kay Papa. At sa unang pagkakataon, naramdaman niyang tunay na malaya siya. Hindi dahil wala siyang pinagsasabihan, kundi dahil kaya na niyang tumanggi. Sa huling taon ng kolehiyo, nakita niya si Engineer de la Cruz, isang matandang propesor na tahimik ngunit marunong tumingin sa kaluluwa ng estudyante. Liam, sabi nito minsang mapansin ang determinasyon ng binata. Nakikita ko sa iyo ang isang taong may mabigat na dahilan. Hindi lang basta ambisyon. Ano ba talaga nagtutulak sa'yo? Saglit siyang natahimik bago sumagot. Ang tatay ko po, hindi siya nakapagtapos. Pero siya nagturo sa akin kung paano mangarap. Ngumiti ang propesor. Kung ganyan ang ugat ng iyong pagsisikap, siguradong malayo ang mararating mo. At mula noon, naging mentor na niya si Engineer de la Cruz. Nagturo sa kanya hindi lang ng mga formula, kundi ng disiplina, paggalang at kababaang loob.
Isang gabi, habang naglilinis ng kwarto, napansin ni Liam ang lumang notebook ng ama sa ilalim ng kama. Binuksan niya ito. Sa unang pahina, nakasulat. Liam, kung sakaling makita mo to, gusto kong malaman mong hindi ako takot sa hirap. Ang tanging kinatatakutan ko lang ay yung araw na mawalan ka ng pag-asa. Napaluha siya. Lalong tumibay ang loob niya. Dumating ang araw ng final defense. Sa harap ng panel, ipinaresenta ni Liam ang kanyang thesis. Isang prototype ng low-cost flood warning system para sa mga komunidad na tulad ng dati nilang tinitirhan. Sa gitna ng presentasyon, nanginginig ang boses niya. Hindi dahil sa kaba, kundi sa emosyon. Ginawa ko po ito bilang pagpupugay sa mga magulang na handang magsakripisyo. Gaya ng tatay kong hindi nakauwi para makita akong tumayo rito. Tahimik ang silid. Lahat ng propesor ay napatingin sa kanya. Hindi bilang estudyante, kundi bilang ehemplo ng pagbabago. Lumabas siyang umiiyak, pero ngiting-ngiti. Hindi na siya yung dating Liam na pasaway. Siya na ang Liam na pinangarap ng kanyang ama. Ilang buwan bago ang graduation, dumating ang balitang malapit nang maubos ang perang iniwan sa A T M. Ngunit imbis na mangamba, ngumiti lang si Liam. Sapat na to pa. Malapit ko nang tapusin. Nagsimula siyang magtrabaho bilang student assistant sa unibersidad. Naglilinis ng silid at nag-aayos ng mga gamit ng mga propesor. Trabaho ng isang janitor. Habang pinupunasan ng mga mesa, napangiti siya. Siguro, ganito rin si Papa noon. Bulong niya. At sa bawat tulo ng pawis, para bang nagiging isa sila ng ama. Parehong pawis, parehong layunin, parehong pagmamahal. Dumating ang graduation. Habang naglalakad siya sa entablado, suot ang toga, dala ang medalya ng summa cum laude, tumingin siya sa lahat. Para sa'yo to, pa. Sa sandaling iyon, parang may malamig na simoy ng hangin na humaplos sa kanyang pisngi. Pamilyar, maamo, parang haplos ng isang ama. At sa loob ng puso ni Liam, may boses na bumulong. Proud ako sa'yo, anak. Ang binhing itinanim ng sakripisyo, ngayon ay namunga ng tagumpay. Ngunit sa likod ng medalya at parangal, isang panibagong tanong ang susulpot. Paano niya ipagpapatuloy ang pamana ng ama sa mundong puno ng tukso at pangarap? Malakas ang tugtog ng Pomp and Circumstance sa buong auditorium. Mga magulang na umiiyak sa tuwa, mga estudyanteng nagsisigawan sa tagumpay. Ngunit sa gitna ng masiglang dagundong ng palakpakan, tahimik lang na nakatayo si Liam. Suot ang toga, bitbit ang diploma, at mahigpit na hawak ang larawan ng kanyang ama. Pa, natapos ko na. Bulong niya sa sarili habang pinupunasan ng luha. Hindi ko ito magagawa kung hindi mo ako tinuruan kung paano bumangon.
Sa araw na iyon, hindi lang siya nakapagtapos bilang summa cum laude sa engineering. Natapos din niya ang pinakamahabang aral ng buhay, ang pagiging anak na marunong magpahalaga sa sakripisyo. Pagkatapos ng graduation, inalok agad si Liam ng trabaho sa isang malaking construction firm sa Makati. Malaki ang sahod, maganda ang posisyon, trainee engineer. Ngunit nang nakaharap na niya ang kontrata, tumigil siya sandali. Sa isip niya, sumulpot ang imahe ng ama. Nakasuot ng lumang uniforme, naglilinis ng sahig sa disyerto, pawisang nakangiti. Kung nandito ka lang pa, siguro ikaw muna ang bibilhan ko ng bagong bahay. Sabi niya habang pinipirmahan ng papel. Ngunit alam niyang may mas malalim siyang tungkulin. Hindi lamang ito tungkol sa pera o tagumpay. Ito ay tungkol sa pamana ng sakripisyo na iniwan sa kanya. Sa unang linggo ng trabaho, maagang pumapasok si Liam. Siya ang unang dumarating at huling umuuwi. Tahimik, masipag at mapagpakumbaba. Napansin ito ng supervisor niya, si Engineer De La Cruz, na ngayon ay consultant ng kumpanya. Ikaw pala yung estudyante kong sinabi nilang anak ng O F W janitor? Tanong nito minsan. Opo sir, sagot ni Liam, nakangiti. Si papa mo si Mang Ramon. Alam mo anak, hindi lahat ng may diploma ay may ganitong puso. Ipagpatuloy mo yan. Ang ganyang dedikasyon, yan ang tunay na kayamanan. At sa bawat araw na dumaraan, parang mas lalo niyang nakikita ang sarili ng kanyang ama sa mga ginagawa niya. Kapag napapagod siya, nagiging inspirasyon ang alaala ni Mang Ramon, isang ordinaryong ama pero may di pangkaraniwan tapang. Isang araw, ipinatawag siya ng kumpanya. Liam, sabi ng H R manager, ikaw ang napiling tumayong project lead sa proyektong ipapatayo sa bayan niyo mismo, sa San Rafael. Napatigil siya. San Rafael. Ang lugar kung saan siya lumaki. Ang lugar kung saan nakahimlay ang kanyang ama. Napatango siya at may kirot sa dibdib ngunit may ngiti sa labi. Sir, tatanggapin ko po. Gusto kong mag-ambag sa bayan namin. Pagka-uwi niya sa probinsya, sinalubong siya ng dating mga kaklase, kapitbahay at mga taong minsang tumingin sa kanya bilang walang direksyon. Ngayon, siya na ang tumutulong magplano ng bagong tulay na mag-uugnay sa mga barangay. Isang tulay na literal na magpapadali sa paglalakbay ng mga mamamayan at simbolo ng tulay sa pagitan niya at ng kanyang ama. Tuwing Sabado, bumibisita siya sa puntod ni Mang Ramon, nagdadala ng bulaklak at minsan mga blueprint ng proyekto. Pa, tignan mo to. Ito ang tulay na gagawin ko. Hindi na babaha dito pag natapos to. Hindi na gaya ng dati na palaging wasak yung daanan.
Tahimik lang ang hangin, ngunit sa bawat dampi ng simoy, ramdam niyang nakikinig ang ama. Sana, proud ka sa akin pa. At sa likod ng mga ulap, tila may bulong ng hangin na dumampi sa kanyang pisngi. Pamilyar, marahan, parang yakap ng pag-ibig. Habang lumalalim ang proyekto, napansin ni Liam ang ilang anomalya. May mga kasamahan siyang nagtatangka ng under-the-table deals, nagbabalak mandaya sa materyales para makakuha ng dagdag pondo. Dito siya sinubok ng tadhana. Madaling tanggapin, madali ring sabihin, ganyan talaga ang sistema. Pero naalala niya ang mukha ng ama, pawisan, pagod, pero tapat. Kung lilihis ako sa tama, sayang lahat ng sakripisyo ni Papa. Bulong niya sa sarili. Kaya humarap siya sa management at isinumbong ang katiwalian. Marami ang nainis sa kanya, pero hindi siya natakot. Dahil sa huli, nanindigan siya sa aral ng ama. Ang dangal ay kayamanang hindi kailanman naluluma. Lumipas ang buwan, ang tulay na pinangarap ng bayan ay unti-unting nabubuo. Araw-araw, binabantayan ni Liam ang konstruksyon. Kapag nakikita niya nagtatrabaho ang mga laborer, lagi niyang binabati, kumakamay at minsan ay nakikikain. Sir, hindi po ba kayo engineer? Ba't nandito kayo sa putik? Tanong ng isa. Eh kasi, janitor ang tatay ko. Tinuruan niya akong walang trabahong mababa. Napangiti ang mga manggagawa at mula noon, naging inspirasyon siya sa lahat ng proyekto, hindi dahil sa titulo, kundi sa dasal. Dumating ang araw ng inaugurasyon. Matapos ang mahigit isang taon, natapos ang tulay. Matibay, simple, pero puno ng puso. Dumating ang mga opisyal, taga-media at residente. Ngunit nang umakyat si Liam sa entablado para magsalita, hindi politiko o tagumpay ang inalala niya, kundi ang isang ama. Ang tulay na ito ay hindi lang gawa ng bakal at semento. Wika niya sa mikropono. Ito ay gawa ng pagmamahal, ng sakripisyo ng mga magulang na gaya ng tatay kong si Ramon. Isang simpleng janitor pero ang puso, kayang tumayo sa gitna ng unos. Tahimik ang lahat, hanggang sa sabay-sabay na pumalakpak ang mga tao habang ang ilan ay napaluha. Sa gitna ng palakpakan, tumingala si Liam sa langit. At sa sandaling yon, may dumapong puting paru-paro sa kanyang balikat. Marahan, tahimik, parang paalala. Ngumiti siya. Salamat pa. Tuloy na yung pangarap mo. Magmula noon, nagsimula siyang magtayo ng Scholarship Foundation sa pangalan ng kanyang ama, Ramon Cruz Foundation for Working Parents. Layunin nito ang tulungan ang mga anak ng O F W at laborers na makapagpatuloy sa kolehiyo. Hindi ito malaking organisasyon, ngunit bawat estudyanteng natutulungan, bawat batang nakakatapos ay para bang bahagi ng kaluluwang iniwan ni Mang Ramon. At tuwing may nagsusulat ng liham ng pasasalamat, binabasa ni Liam ito sa puntod ng ama.
Pa, may bago ko na namang napagtapos. At sa bawat pagbigkas ng mga salitang iyon, muling nabubuhay ang pagmamahal ng isang amang nag-alay ng lahat, hindi para sa kapalit, kundi para sa pangarap ng anak. Sa ngayon, si Liam ay may pangalan, karangalan at kwento. Ngunit higit sa lahat, may puso. At sa bawat proyektong kanyang hinahawakan, palaging nakaukit sa blueprint ang tatlong salitang nagturo sa kanya ng lahat. Para sa ama. Dalawampung taon na ang lumipas mula nang matapos ang tulay sa San Rafael. At sa araw-araw na pagdaan ng mga sasakyan, mga estudyante, at mga magsasakang hatid ay ani at pag-asa, tila hindi lang semento ang bumubuhay sa tulay na yon, kundi ang alaala ng isang amang nag-alay ng pawis at puso para sa kinabukasan ng anak. Si Engineer Liam Ramon Cruz ngayon ay kilala na sa buong rehiyon, hindi lang bilang mahusay na inhinyero, kundi bilang taong may malasakit sa mga manggagawa. Sa bawat proyekto niyang itinatayo, laging nakatatak ang tatlong salita, para sa ama. Isang umaga ng linggo, maagang gumising si Liam, suot ang lumang polo ng ama. Lumangitngit ang lumang bisikleta nang sumakay siya papunta sa sementeryo. Sa kanyang likod ay isang bag na puno ng bulaklak at isang sulat mula sa mga estudyanteng tinulungan ng foundation. Pagdating niya sa puntod, marahan niyang nilinis ang bato, inayos ang mga bulaklak at naupo sa tabi nito. Pa, dalawampung taon na. Pero parang kahapon lang, yung huli mong yakap sa akin bago ka umalis. Wika niya habang nakatingin sa langit. Marami na akong natulungan pa. Yung foundation mo, buhay pa rin hanggang ngayon. Lahat ng scholarship na ibinibigay ko, lahat yun galing sa pangalang Ramon Cruz. Hindi ko hinayaang mamatay yung pangarap mo. Habang nagsasalita, may mga batang naglalaro sa tabi ng sementeryo. Sumisigaw ng, "Kuya Liam!" Ngumiti siya. Ang ilan sa mga batang iyon ay anak ng mga scholar na minsang natulungan ng kanyang programa. Sa loob-loob niya, ramdam niyang patuloy na umaagos ang pamana ng kanyang ama, mula sa kanya patungo sa mga susunod na henerasyon. Pagbalik niya sa San Rafael National High School, sinalubong siya ng mga guro at estudyante. May nakasabit na tarpaulin sa stage. Welcome, Engineer Liam Ramon Cruz, alumnus, leader, inspiration. Inanyayahan siyang magsalita sa graduation ceremony ng mga bagong estudyante. Pag-akyat niya sa entablado, napatingin siya sa libo-libong mukha sa harap niya. Mga kabataang puno ng pangarap, gaya niya noon. Huminga siya ng malalim at nagsimula.
Noong edad ninyo ako, akala ko tapos na ang mundo ko. Naligaw ako. Sinayang ko ang sakripisyo ng tatay kong nagtrabaho sa ibang bansa. Pero binigyan ako ng pagkakataon. Hindi para baguhin ang nakaraan, kundi para itama ang kinabukasan. Tahimik ang mga estudyante. Walang ingay, tanging paghinga ng emosyon. Ang tatay ko, isang janitor. Pero sa totoo lang, siya ang tunay na engineer ng buhay ko. Siya ang nagtayo ng pundasyon ng sipag at dangal sa puso ko. Kaya kung may mga magulang kayong nagsasakripisyo, huwag niyong sayangin yon. Ang bawat pawis nila ay pwedeng maging tulay sa pangarap niyong tatawirin. Pinalakpakan siya ng lahat. May mga batang umiiyak. May mga magulang na yumakap sa mga anak. At sa sandaling iyon, naramdaman ni Liam na natupad na niya ang pinakamalaking pangarap ng ama. Hindi lang na magtagumpay siya, kundi na maging mabuting tao. Ilang taon ang lumipas, pinalawak ni Liam ang Ramon Cruz Foundation. Naging pambansa ito at nakipagtulungan sa iba pang organisasyon upang pondohan ang mga anak ng construction workers, O F W at street sweepers. Bumuo rin siya ng maliit na team ng mga kabataang engineer na tinawag niyang Project Ama. Layunin nila, magtayo ng mga eskwelahang ligtas sa baha, matibay sa lindol at mura para sa mga liblib na komunidad. Isang hapon, habang tinitingnan niya ang mga ginagawang gusali, nilapitan siya ng isa sa mga bagong scholar, isang dalagitang may ngiti sa labi. Sir Liam, gusto ko pong maging engineer din, kagaya ninyo. Para makagawa rin ako ng tulay para sa tatay ko. Napangiti siya at marahang tinapik ang balikat ng bata. Gawin mo yan, iha. At kapag tinatanong ka kung para kanino mo ginagawa, sabihin mo lang, para sa ama. Pag-uwi niya sa bahay, binuksan niya ang lumang aparador ng kanyang ama. Sa loob, naroon pa rin ang notebook. May mga pahinang halos mapunit na sa katagalan. Ngayon lang niya muling binuklat ang huling pahina. At doon, tila himala. May nakasulat pa ang hindi niya napansin noon. Kung sakaling dumating ang araw na maramdaman mong mag-isa ka, anak, tandaan mo, kahit wala ako sa tabi mo, nandyan pa rin ako. Sa bawat proyekto mong tinatapos, sa bawat batang natutulungan mo, sa bawat pangarap na natutupad mo. Hanggat may mabuting puso sa mundo, buhay pa rin ako. Papa. Napaluha si Liam, pero may ngiti sa labi. Marahan niyang isinara ang notebook. Hinalikan ito at inilagay sa dibdib. Buhay ka nga, pa. Buhay ka sa bawat tulay na itinatayo natin. Gabi na. Sa ibabaw ng tulay sa San Rafael, nakatayo si Liam. Ngayon ay matanda na. May bahagyang puti sa buhok, ngunit may kapangyarihan sa mga mata. Sa tabi niya, ang anak niyang si Ramon Junior, bagong graduate sa engineering. Tay, bakit palagi tayong dito pumupunta tuwing gabi? Tanong ng binata. Kasi anak, dito nagsimula lahat. Dito ko natutunan kung ano ang ibig sabihin ng pag-ibig ng isang ama.
Tahimik silang tumingin sa langit. Ang mga ilaw ng tulay ay kumikislap, parang mga bituin na bumaba sa lupa. At sa hangin, tila may malamig na ihip na dumampi sa kanilang pisngi. Pamilyar, mapagkalinga, yakap ng isang amang matagal nang pumanaw, ngunit kailanman ay hindi nawala. Tay, wika ni Ramon Junior Kapag ako naman po ang naging engineer, itatayo ko yung project ko para sa inyo. Para sa akin? Sagot ni Liam. Hindi po. Para sa lolo. Ngumiti si Liam at sa huling pagkakataon, tumingala sa langit. Parang naroon pa rin ang ama niya, nakatayo at proud. Ang sakripisyo ng ama ay hindi nasasayang kapag minahal mo ng totoo ang ipinaglaban niya. Magiging tulay ka rin, tulay ng pag-asa, tulay ng pagmamahal, at tulay ng buhay.